Kuya DuLLboy, paano ba magsigarilyo?
Ganito lang yan. Hititin mo lang. Tapos buga.
Ayos ah. Ano ba yung hinihit-hit mo?
Usok.
Hindi ba yung Marlboro ba yan o Winston, ganon?
Marbles lang eh. Walang budget.
Ay, ayos ah. Magkakano ba yan?
Piso.
Wala bang mas mahal dyan? Yung mga parang black bat, ganon?
Wala nga akong budget eh. Kaya marbles lang eh. Oh, marbles.
Ah,
Gusto mo ba makakita ng bilog?
baka. O sige nga, pakita mo nga sa amin.
Gas, usog mo ngayon doon. Idikit ko doon. Okay. Okay. Para kaya tayo.
Oo, nakita mo na.
Ayos ah. Wala ka namang ibang trick dyan?
Meron yung single bilog.
Huwag masyadong malayo. Putang ina mo, Joe.
Parang pareho lang naman, kuya eh.
Wala eh. Bird.
Oh, ayan lang sinasabi ko sa'yo.